Kapag hindi mo natupad ang pangarap mo, okay lang ang malungkot at umiyak, pero wag na wag kang mandadamay ng ibang tao. Ito raw yung dahilan kung bakit natatakot ang ilan sa mga naging student ng isang sikat na university sa Pilipinas. Story time! Nandito ako ngayon sa Silliman sa Dumaguete, isa sa mga top universities sa Pilipinas. Isa rin to sa mga pinakamagandang campus sa bansa, pero hindi to ligtas sa mga kwentong kababalaghan. Merong isang estudyante sa Silliman na ang matagal ng pangarap ay maging isang winning beauty queen. At isa sa mga titulong gusto niyang makuha ay ang Miss Silliman. Ang Miss Silliman ang sinasabing oldest running women beauty pageant sa buong mundo. It was founded in nineteen forty-one. A few years ago, merong isang babae na gustong-gusto talagang manalo dito. Kaya naman tuwang-tuwa siya nung siya yung napili ng college nila para mag-represent sa Miss Silliman. Tuwing umaga, bago sumikat ang araw, lagi siyang nagpa-practice ng paglalakad sa mga hallways ng dormitory sa Silliman University. Iba-ibang dormitories yung pinupuntahan niya. Sobrang lakas ng tunog ng pagtapak ng paa niya sa sahig. Yun ay dahil sa kanyang high heels. Kaya siguro paiba-iba siya ng dorm para hindi lang iilang estudyante yung nabubulabog niya tuwing umaga. Handang-handa talaga siyang manalo. Pero I guess, hindi lahat ng pinaghihirapan mo ay mapupunta sa'yo. Hindi nanalo yung babae at dinamdam niya to ah. At sa hindi inaasahang pagkakataon, pagkalipas lang ng konting panahon pagkatapos ng pageant, nabalitaan na binawian ng buhay yung babae. Kumalat yung kwento tungkol sa nangyari sa babae, pero hindi rin nagtagal ay lumipas din yung issue. Pero kung akala nyo tapos na yung pangarap niya, eh nagkakamali kayo. Tuwing umaga, nagigising daw ang ilang mga estudyante ng Silliman na nasa dormitories dahil may maririnig silang naglalakad ng napakalakas sa hallway. At siguradong sigurado raw sila na ang naglalakad ay nakasuot ng high heels. Sinasabi nila na hanggang ngayon, kahit sa kabilang buhay, ay hindi pa rin daw binibitawan ng babae yung pangarap niya na manalo bilang Miss Silliman. Shout out kay Rafi Cabresante. Nalaman ko yung story na to dahil sa sinulat niya sa G M A.